Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Nagbablogs nga po ako ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Nagtuturo din po ako ng tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, sinusimbolo pong ganyan. Huwag na rin pong kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po sila dito sa ginagawa kong pag-tutorial, pag-vlog ng iba't ibang natural na halamang gamot. Sa tulong po ng channel na ito ay meron po kayo nakukuha ng mga libreng halamang gamot sa paligid ng bahay. Meron po kayong mga natutunan na yung mga para kayo makaiwas sa mga sakit dito sa channel ko na bawal ninyong gawin araw-araw. Okay. Bago ko po umpisahan pag-tips story ko, maraming maraming salamat po sa mga old subscriber, old viewer, new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po ay patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo po mag-grow. At marami po natin matulungan ang mahirap natin mga kababayan na sa mga libreng gamot at sa paligid ng bahay nila, nakuha sila ng mga libreng natural na halaman gamot at libre na mga pag-aaral sa tulong ng channel ko. May kaunti kayong matutunan o maiwasan ninyo mga iba't ibang uri ng sakit. Okay. Ang tips tutorial ko po ngayon, yung mga sign na yung tao ay kung bakit ay makakalimutin. Yan po yung tips tutorial ko. Tips number 1, kaya makakalimutin yung tao, pwede siyang may malalim na iniisip. Example, palagi siyang walang pera. Pagsasahod niya, wala natitira sa pera niya. Pwedeng sa pamilya, may iniisip siya na malalim. Yan po, kaya sila nakakalimot o makakalimutin, doon sila nakatutok sa iniisip nila. Example nga, yung wala sila palaging pera. Siyempre, iisipin niya mga yan, bakit anong dapat nilang gawin para pagsahod nila ay meron pa silang matira na sahod. Yan, palagi nakatutok yan or meron pang ibang busy yung utak nila, yung isip nila, busy sa isang bagay. Kaya makakalimutin sila. Tips number 2, kaya makakalimutin yung tao, pwede yung stress sa katrabaho niya, stress sa pamilya niya, stress sa ibang bagay na yun yung pinagtutuunan niya ng pansin, yung pagka-stress niya, may kinagagalitan siya, pwede rin makalimutan niya. Siyempre, kung na-stress siya sa katrabaho niya, araw-araw, binubuli siya, pwedeng makalimot yan. Minsan, yun rin yung isipin niya, yung katrabaho niya, ang kina-stressan niya. Siyempre, yung ibang dapat mapupokus yung kanyang pag-iisip, hindi mapupokus doon, kundi doon sa tao na kinagagalitan niya o na kina-stressan niya. Kaya, yung ibang bagay, nakakalimutan na niya. Kasi doon nakatuon nga yung pansin niya sa kina-stressan niya o kinagagalitan niya. Yan yung tips number 2.
Tips number 3, kaya makakalimutin na yung tao, pwedeng natanda na yun, may edad na. Hindi natin maiwasan kapag natanda na tayo, makakalimutan natin yung ibang bagay kasi yung isip nga natin, yung memory natin bumababa na. Ganun yung kapag matanda ka na, bumababa na yung memory natin. Hindi na siya masyado active. Kaya lahat ng bagay, pwedeng makalimutan. Nilagay dito, nilagay doon, kalalagay lang. Hindi alam kung saan nailagay. Hanap-hanapin, pero naroon lang pala sa paligid niya yung daladala niyang isang bagay. Example, cellphone, salamin. Nilagay niya doon sa gilid lang niya, natabunan ng kaunti. Ngayon, hahanapin niya buong maghapon. Or kung saan niya hahanapin. Kasi nakalimutan na nga eh. Kasi may edad na nga eh. Makakalimutin na. Yan yung tips number 3, kaya makakalimutin na yung tao. Tips number 4, kaya makakalimutin na yung tao, pwede yung naoperahan. Example, naoperahan ka sa cesarean, na-cesarean ka. Ganun yung amo ko dati. Palagi siyang makakalimutan yung pera. Yung sa binta, tinapon niya 1/8 sa kanal, kala niya basura. Yun. Kasi yung kanya, yung experience niya, naoperahan siya ng cesarean. Kaya simula daw nung naoperahan siya ng pagka-cesarean, naging malilimutin na siya kahit anong bagay. May dala siyang salamin, nakalimutan niya kung saan niya nalagay. Then yung pustiso niya, naitapon niya sa basurahan. Ngayon, nung natapon niya sa basurahan, hinanap namin, hindi namin makita. Sayang, yung pustiso, natapon pati pustiso. Nakalimutan din niya kung saan niya naitapon. Yan yung true story na yung makakalimutin yung tao. Tips number 4. Tips number 5, kaya makakalimutin yung tao, pwede yung kinakain niyan ay hindi masustansya. Kasi kung hindi masustansya yung kinakain mo, yung isip mo kasi, yung utak mo, kada araw, yan ay nagde-develop. Kung maganda yung pagkain na pumapasok doon sa dugo mo, sa utak mo, active na active yan. Paano kung yung pagkain mo, puro na lang kape? Paano na lang kung yung pagkain mo, puro alak? Inom ka ng inom alak, sigarilyo ka ng sigarilyo. Then yung pagkain mo, mga hindi masustansya, not healthy. Mahilig ka sa mga pagkain na frozen. Palagay mo yung memory mo, mabubus ba yan? Diba hindi? Hindi mabubus yan. Kapag ganyan kinakain mo, hindi masustansya, sigarilyo, kape ka ng kape, yun yung ginagawa mong pagkain, kape, araw-araw. Hindi masama magkape. Pero kung ginagawa mo sa inyong pampalipas ng pagkain, tanghalian, kape, masama yan. Yung isip mo, wala na maiisip yan. Kasi hindi nga siya healthy yung utak mo. Yung memory mo hindi healthy. Kaya nga, makakalimutin, di ba? Yan yung tips number 5. Tips number 6, kaya makakalimutin yung tao, Yung sinasabi ng iba, hindi niya iniintindi. Example, inutusan mo, bumili ka ng suka sa tindahan. May tao na sinabihan mo na bumili. Bumili ka ng asukal, kape, then bumili ka pa ng etc., mga isda. Ngayon, makakalimutan niya yan. Kung yung tao na pinabibili mo sa tindahan, hindi nakatuon ng pansin sa sinasabi mo, hindi siya nakikinig, hindi nare-record sa utak niya yung sinasabi mo. Kaya makakalimutin siya. Yan yung sign na yung tao kung bakit makakalimutin, na yung sinasabi mo, hindi niya iniintindi, hindi niya na iniisip kung ano yung sinasabi mo, basta oo ng oo, sige, oo, sige, bumili ka ng suka, bumili ka ng sigarilyo, bumili ka ng kape, bumili ka. Yung iba kasi, kapag yung sinabi mong gano'n, nakatuon yung pansin sa'yo, nakikinig, parang nare-record sa utak niya, lahat ng sinabi mo, sobra pa yung binili niya, di ba? Naniniwala kayo. Oh. Kaya walang taong bungol, sabihin niya na yung tao makakalimutin ka masyado. Hindi. Kapag yung tao hindi pa masyado yan matanda, meron lang talaga yung iniisip na malalim na bagay. Din yung mga sabi ko na operahan, pwede. Pwede yan ay yung ulo niya nabagok, dati ng bata pa na nabagok na nabagok. Kaya makakalimutin siya. Pwede na mahihina yung mga pambo sa utak niya na kinakain niya. Pwede na yung sinasabi mo, hindi niya iniintindi, hindi niya pinapasok do sa utak niya yung mga sinasabi mo. Kaya hindi talaga yan marirecord sa utak niya, saka makakalimutan niya. Ganyan yan. Yan yung tips number 5 para sa mga tao na kung bakit sila ay makakalimutin. Diba? Sabihin mo yung tao na yung bungol. Walang taong bungol. Ako nagsasabi sa inyo. Lahat naman tayo sinilang tayo, wala naman tayong alam, di ba? Nag-aaral tayo, pare-parehas, di ba? Nag-aaral. Meron nga mga tao na hindi professional, mas mayaman pa sa'yo. May mga tao na hindi professional, magaling pa sa'yo mag-drawing. May mga taong professional, hindi professional, magaling pa sa'yo mag-drive. May mga taong hindi professional, magaling pa sa'yo maggawa ng tinapay. May mga taong professional, magaling pa silang mag-construction, magaling pa sa engineer, di ba? May mga tao na hindi professional, magaling magplano ng mga building, yung mga foreman, di ba? O, di ba? May mga tao na may mga expert sila talaga, ganun. Kaya, huwag kayo maniniwala sabihin niyo yung tao na bungol ka, wala naman taong bungol. Yan yung mga sinabi kong tips number 5. Meron silang pinagdadaanan sa family nila, sa friends, mayroon silang nagagalit sila, or may mga problema sa pera, sa mga pagkain, or <clears throat> sa mga habit nila, ganun. Okay.
Yan po yung mga tips kaya yung tao ay makakalimutin. Tips number 5. Okay. Kung may alam po kayong tips, di ipasok na ninyo doon sa friends niyo kausap na ganun. Meron naman tayong mga gamot na pwedeng bilhin sa Mercury. May nabibili na mga gamot para sa, lalo yung mga nag-review, di ba? Kailangan niya yung mapasok sa utak mo yung <coughs> sorry, yung memory mo para maging matagumpay yung pag-i-exam mo, yan, di ba? Walang tao pong bungol, walang tao na mahina yung memory. Ngayon, hindi lang niya iniintindi yung mga sinabi ko. Kapag nag-guide ninyo yan, mga sinabi ko, ang tao, matalinong lahat yan, ako nagsasabi sa inyo. Hindi lang niya kasi naintindi, may mga problema, pagkain nga, ganun. Iba't iba ang mga pinagdadaanan niya kada araw, kaya makakalimutin siya kung hindi pa siya matanda. Kung hindi pa siya umiidad ng 50, 60, 70, 80, hindi pa siya pasok do sa, yung nasabi ko, matanda, makakalimutin, hindi pa. Kapag ang edad mo, 20, 30, 40, hindi pa yung makakalimutin, ang kasabi sa may pinagdadaanan lang yan talaga na matinding suliranin, matinding problema yung mga nasabi ko. Okay? Sana po nakatulong ako sa inyo sa mga tao makakalimutin, ano bang dapat ninyong gawin, anong dapat ninyong gawin araw-araw o kainin, gawa ninyo araw-araw, yung habit, yung kailangan ng mga tao makakalimutin. Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta.